Cristine Reyes, nakahanap na nga ba ng bagong pag-ibig sa isang non-showbiz guy at Superman movie? Kumita ng two hundred seventeen million dollars sa weekend global opening. Alamin natin kay Radyoman Alehx Furaque.
Matapos na mapaulat na hiwalay na sina Cristine Reyes at Marco Gumabao, tila nakahanap na ng bagong pag-ibig ang aktres. Itong usap-usapan ng netizens matapos mabunyag sa social media ang ilang larawan ni Cristine kasama ng non-showbiz guy na si Gio Tingson. Mismong si Gio ang nagbahagi sa kanyang Instagram account ng ilang photos nila ni Cristine nakuha sa Vietnam. Nabatid na magkasamang nagbakasyon ng dalawa noong July twelve, twenty twenty-five. Caption ni Gio, "Crossing the Red River at Thong Long." May kuha silang kumakain sa isang simpleng eatery na may authentic Vietnamese meals at may selfies din sila at iba pang litrato na sila lang ang magkasama habang namamasyal sa iba't ibang tourist spots doon. Si Gio ay nanungkulan bilang National Youth Commission Chairperson mula twenty fourteen hanggang twenty sixteen. Samantala, tumabo naman sa takilya ang bagong Superman movie na pinagbibidahan ni David Corenswet bilang Superman matapos kumita ng two hundred seventeen million dollars sa kanilang weekend global opening. Ang naturang pelikula ay palabas ngayon sa mga sinehan dito sa Pilipinas at maging iba pang bahagi ng mundo. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.